Do, tanaw sa do.
Ay, picture.
Panagsara ka mo kuyog nako do.
Giyo. Ano na, na push Push ay video na.
Padong mi karon sa S M Seaside, guys. Oh, video na siya. S M Seaside meron, guys.
Time check.
Time check is five thirty.
five thirty-eight na sa ako na matagal sa sa may
Kani siya, kani guys, panagsara jud na siya mukuyog. Mura mura jud na siya jigs.
lalom ta sa may C C L E X na.
Okay. Mga kabiyahe.
Mga kakuan, mga kataksi, mga taxi mga kataksi na ta diri sa may kuan, sa may S R K Road.
Kabiyahe. Kataksi, kataksi, kataksi. Hmm.
I'm going to South ah. Kaya sa video diri do.
Ha?
Sud yata diri bay.
Diyan do?
Video, may may video diri.
Oh, dito.
Ano na ano diri ka S M C sa guys, guys no. Mapabog na mi kadali.
Yeah.
What's up yung mga
Mo ni ang mga <laughs> Scout Ranger.
Scout Ranger. Lilion pa, lili, mga burikat na ni, lilion pa yung laong.
what's
Check guys, kay naa may karon diri S M Seaside.
Hello mga ka-Bisaya no. Natayo diri karon sa may S M C side. Sa sa may kuan to. Taxi terminal station.
Sa kuala mi nami karon diri sa Mount Mountain Wing.
Wala sa Mountain Wing.
Mountain Wing.
Yan. So, okay.
Okay, okay, okay.
No. No, nagsulong sa Blanca no.
Baklay na lang, magbaklay. We're baklay here in S M Seaside, guys. Nag-commute rami kay wa may motor sakyanan.
Ah, Albert.
Albert. Ah, tawagan na to. Tawagan na to.
Nandito yung cellphone. Guys, no, nasa natin. Anong kasunod guys? Ay, alam mo pag kuha na ng kasunod guys. Ay, magkuha ng kasunod guys. Hello mga ka-idol entrance yun. <clears throat> Albert ba?
Mountain Wing na mi guys, Mountain Wing. Ayun, masahiro po to ba? Pasok na kami sa S M Seaside, guys. Ah.
Okay, guys, ara kita sa S M guys.
Ah, S M Seaside na mi guys.
Pili sa mga sakyanan dire guys. Mga sakyanan na, pilihan dire guys. Tara guys.
Kasama yung mga taga-bukid.
Pila ka na
Do, smile do.
Oh, kung na no?
Ha?
Itilyo klaro.
Ma Paabot mi sa Jollibee kay diri mi mag kan mag regroup, regroup mi, regroup.
Pungko guys. Oh, mag-inquire ta dito. Pila na sakyanan. Pila na pila na pila.
Uy, human sa kay Jollibee. Bird, ali bird, bird, Jollibee ba? Video na Jollibee ba?
Guys, guys, mao din akong mga kauban sa trabahoan guys. Oh.
Hello mga ka
Mga ka S M C side.
mga kagutom.
Makagu makagutom na, makagutom, mga kagutom, mga kagutom ba?
Mga kagutom, guys.
Tanaw sad mo, hindi mo mo tanaw nako.
Hello mga kagutom.
Mga kagutom.
Kuan. Siya, walo siyam. Oh.
Nine?
Oh, nine.
Nine.
Mga mga kagutom, mga kagutom kay mga dagboy eh.
Hello guys, hello. Ato bang diri oh? Ano ba? Mo to kaya ko yun ninyo dai.
Mga gutom na may karon diri sa
Nine ito eh.
mga kagutom.
Pabalin.